Guys, pupunta tayo ngayon sa Barangay F. De Castro. Doon kami mag-meet ni Noah Cabrera, yung nanalo sa S D A final score ng Game one ng Western Finals na Dallas Mavericks versus Minnesota Timberwolves. So yun ang panalunan niya. Ito, yung G T Cat Academy na size forty-three. Yan. So, ang final score kanina, Dallas one oh eight, tapos yung Minnesota is one oh five. So, nakuha niya, eksaktong eksakto. Walang labis, walang kulang. So, i-meet natin siya para ibigay na yung sapatos niya. <laughs> Pero, yun. Ikaw si Noah. Ah, ikaw pala. Kamukha kamukha mo kuya mo eh. Oh. Ito na yung ano mo, sapatos. So, size forty-three, ano? Check mo muna. Kuya mo lang gagamit yun eh. Kuya mo lang gagamit.
Mas malaki po pa ako sa kanya.
Ha?
Mas malaki po pa ako sa kanya.
Ah, mas malaki pa ba? <laughs> Pares lang pala kayo. Yan guys, so si Noah ng... Ano, saan ka ba nag-aaral?
Humans po.
Ah, sa Jimads. Na taga San Pedro na. So, congrats sir.
Thank you po.
<laughs>